Ramdam niyo na rin ba yung simoy ng Pasko, kabamba? Dahil ilang araw na lang ay Pasko na. O di ba kabamba, napaka-advance kong mag-isip. Kaya yan at isi-share ko sa inyo yung aking pagluto nitong ating pork belly lechon. Ito naman kasi yung isa sa mga bida tuwing may handaan, lalo na pag Pasko at bagong taon. Kaya isali mo na to sa iyong listahan. Meron pala ako ditong nabili na 1.3 kilo na pork belly. Sakto naman itong aking nabili ay ito yung parte na walang buto. Hiniwa ko lang ito sa ganito para manuot yung ilalagay nating pampalasa nito. Panoorin mo na lang ito hanggang dulo para malaman mo kung ano yung mga tinimpla ko dito. Yan at pagkatapos ko naman ito hiniwa-hiwa. Yan at inumpisan ko nang maglagay ng pampalasa. Naglagay ako dito ng asin. Tansyahan lang yung paglagay ko dito, kabamba ha. After ng asin ay itong seasoning granules naman yung aking nilagay. Sa isang maliit na pakete ay hindi ko naman ito nalagay lahat. I-rub nyo lang ito para kumapit yung ating nilagay na pampalasa dito sa karne. After naman ito ay naglagay na ako dito ng ating pinong paminta. Kung makikita nyo ay talagang dinamihan ko na ang paglagay dito ng paminta, kabamba, dahil mas masarap pag maraming paminta. Then after naman yan ay maglalagay din ako dito ng kunting soy sauce. Pampadagdag lasa at pampadagdag kulay na rin dito sa ating lulutuin na pork belly lechon. After naman yan ay isunod ko namang ilagay dito yung ating dinikdik na bawang. Bali isang buong bawang yung aking dinikdik dito, kabamba. Hindi ko pala ito dinikdik, kabamba, ginamitan ko ito ng food chopper. Nilatag ko na rin dito yung ating pulang sibuyas, tanglad at itong onion leaves. Yan ang kumpleto na rekado na nilagay ko dito sa ating lulutuin na pork belly lechon. After naman ito ay akin lamang itong iro-roll. Ito na, kabamba, yung pinaka-struggle na parte dito sa pagluluto ng ating lechon. Itong pagtatali, kabamba, medyo dito ako nahirapan. Kaya kailangan natin dito ng tulong. Hindi ko kasi kaya ito na mag-isa kaya tinawag ko yung aking bunso. Tsaka ko na lang naisip yung ganitong teknik, kabamba, para mapadali yung ating pagtatali. Ibuhol nyo lang pinakadulo nito tsaka nyo ito ipasok. At dito nyo na lang hilain para mahigpitan yung ating pagtatali dito. Dalawang ikot na yung aking pagtali dito para mas sure. Sa umpisa lang naman talaga ako dito medyo nahirapan. Pag nahanap mo na rin kasi yung teknik nito ay mapapadali na ang iyong trabaho. Kitchen twine pala yung aking ginamit na panali. Yan at natapos ko na itong talian. Ang susunod ko namang gawin, kabamba, ay ipapahid ko lang itong soy sauce gamit itong brush. Yan ay nakakatulong pampatingkad ng kulay dito sa ating lulutuin na lechon. At syempre, dagdag pampalasa na rin. Lulutuin ko lang pala ito sa oven, kabamba. At syempre, pwedeng pwede ito lutuin sa uling. Medyo matrabaho nga lang, pero mas masarap naman ito pag sa uling niluto. After ko naman ito malagyan ng soy sauce ay hinayaan ko lang ito ng 20 minutes para mag-dry yung pinaka-skin nito. After ng 20 minutes, yan at papahiran ko na ito ng fresh milk. Baka di mo pa na-try itong gatas dito sa ating lechon, kabamba, try mo. Nung nakapagluto na pala ako ng ganito ay maraming nagsuggest na pwede ring gatas yung ating ipapahid dito para maging malutong itong balat ng ating lulutuin na lechon. Preheated na pala itong aking oven. Nakaset lang ito sa 180 degrees Celsius. Every 30 minutes ay pinapahiran ko ito ng gatas. Maliban pala dito sa gatas ay pwede rin ninyong ipahid dito ang soft drinks. Baka may alam ka pa na pwede nating ipahid dito sa ating pork belly lechon para maging malutong itong balat nito. Paki-comment mo na lang, kabamba. After ng isang oras na pagluluto ko dito, tinaasan ko na pala yung temperatura ng aking oven. Nilagay ko na ito sa 220 degrees Celsius. At isang oras ulit na pagluluto. Fast forward, kabamba, yan at naluto na. Hayaan lang muna natin ito ng 30 minutes bago natin ito hiwain. O di ba, kabamba, napakalutong nito. Tunog pa lang nito ay talagang nakakapaglaway na. Itong tanglad at dahon ng sibuyas talaga ang isang magpapasarap dito sa ating pork belly lechon. Paalala lang ulit sa mga mataas ang blood pressure. In moderation lang ang pagkain ng ganito. Pati na rin pala sa mga matataas ang kolesterol. At itong Mang Tomas naman talaga ang masarap na partner nitong ating lechon. Kaya kung nag-iisip ka na iyong ihahanda sa bagong taon o kaya sa Pasko, isali na ito sa inyong listahan. Tara at sabayan nyo akong kumain. Ang unang subo ay para sa inyo. Thank you for watching, kabamba. See you sa aking next cooking vlog.